Tabang, tabang, Buslog area de kahong.
Kuyaw. Kulba.
So, andito po tayo ngayon sa Danao City Food Park at ngayon maghahanap tayo ng taong mapagkukunan natin ng panayam tungkol sa pananalasa ng Bagyong Tino. Tara. Okay. Magandang hapon po, Ginang. Pwede po ba kayo namin mag- ma-interview tungkol sa pananalasa ng Bagyong Tino? Okay, so, so bago ang lahat, ma'am, pwede po ba kayo, pwede pa ba namin mahingi ang iyong pangalan, edad at taga saan po?
Ah, ako po ay si Annalyn Pasculado, forty-six years old, Danao.
Ah, okay po. So, so ito, so, na, apektado po ba kayo sa nangyaring Bagyong Tino?
Opo.
Oh, so, okay po. So, ah, may meron po ako dito mga inahandang tanong po at oh, una po ay ano po ang mga ang mga paghahanda sa inyong ginawa noong nalaman mo or niyo na may paparating na bagyo?
Ah, nag ay siyempre sa kanang kuan pa lang daan. Nagkuan na, naprepara na mi dana nag unsay kinahanglanon nga kuan. Ana ora.
Okay po. So, noong nanalasa ang Bagyong Tino, ano ang pangyayari na inyong naranasan po?
Kuyaw. Kulba. Tanan.
Safe na ba po ba kayong lahat, buong pamilya?
Oo, safe naman kami.
So, maraming salamat, salamat sa Diyos naman. So, ito po, pagkatapos ng bagyo, ano ang inyong ginawa upang makabangon sa trahedya?
Ah, luto dayon ko para makabangon sa kuan trahedya.
Mayroon bang tulong na naibigay sa inyo ang gobyerno para sa inyong pagsasimula?
Wala.
Wala po. Wala po bang nakarating na ayuda sa barangay or bahay niyo?
Wala.
Po. Ano ang mensahe niyo sa mga taong nawala ng mahal sa buhay at na- nawala din ang kanilang bahay?
Wa tay laing makuan ana. Sampit lang gyud tas kita sa ani mo pon.
Po, so,
Wala man tay mahimo.
so patuloy na tayong babangon dahil ganito naman talaga ang buhay, babangon at kakayod. So, ito po ang huling tanong, ano ang aral na inyong nakuha pagkatapos ng bagyo?
Sa daghan oy daghan.
Um, good day.